Oh! Apple! Gumaganda ko kayo ng gumaganda. Ay, kalito nandun.
Pasalubong daw po sa inyo ni Ate.
Nagabala pa. Thank you po. Isaging pa kami.
Eh, nagpunta lang po ako dito para manood eh. Yung ano po ba?
Ito siya po ito po yan po.
May pasalubong pa tayo. Paupuin mo muna siya.
Kay Ate Indang po si... Kay Ate Indang po yan.
Upo muna po kayo.
Binibili po niya itong galing.
Ayun po siya.
Eh, may dinaanan lang po eh.
Saan ho kayo galing yan?
Turo po.
Dito po kayo po, Nanay Apple.
May pinuntahan lang po kami din eh.
Bigyan mo si...
Kay sali po dito sa may ano lang.
May dala po kayong ano.
Kay Angel po yan, tsaka kay Manenang po.
Ah, talaga yatang... Nakakatuwa naman po yung ano nyo.
Wow, ang ganda ni Nanay Apple. Para siyang diwata.
Ha? Para bang diwata? Ah, diwata? O, gawa mo muna ng ano, merienda si Nanay Apple, kape. Maginit ka ng ano.
Eh, nakisabay lang po ako kala Pastor eh.
Nasa po sila?
Eh, may pinuntahan pa po. Pero pupunta rin daw po siya dito mamaya.
Oh, natutuwa naman po ako. Hinubad niyo yung ano, bagay niyo po ah.
Nainitan po eh.
Ay po si Kuya Lito. Ano po to? Tanim po ba na saging to?
Hindi po, binili po nila yan.
Naku, ba't pa ako nagbabala?
Eh, sabi niya, ibigay ko daw po sa inyo.
Thank you po. Si Nanay Apple, Kuya Lito.
Hello, Kuya Lito.
Ah, akala ko hindi si Nanay Apple.
Kala mo, ibang tao eh, no?
Akala ko ano yung
Naka...
Aba, Kuya Lito.
mga normal.
Ngayon lang po ako dahil nakakaano na pa ako ng salita ng Diyos.
Sorry po sa ano, nagulat yata, nabigla yata ako dun sa normal. Sorry.
<laughs> Ikaw?
Kasi lagi kasi yung
Hindi na po akong dating apple na nakikita nyo ngayon. Nagbago na po yung dating apple ko ngayon.
Ah,
napanood ko yung vlog mo na pagpunta mo, ang dami ng mga sa'yo. Ang dami mga sabi nila, pag ang Diyos ang gumalaw, walang imposible.
yeah. Yeah. Kaya thank you kay Pastora, tsaka kay Pastor.
Kaya kasama ko doon na nagdadasal na ano, continuation yung
Gabi-gabi po kami nagpe-pray. Lunes hanggang ano po, linggo yan. Bawa po hapon, mga alas 6 hanggang alas 7 po ng ano. Minsan po alas 9, ganun.
Baka mapapabisita na yata ulit ako sa...
buti napasal si Nanay Apple.
Dinalan tayo ng ano, saging at saka ang napakaganda may dala siyang damit. Ayan o. Pakita ko, tignan po natin yung mga damit.
Kay Angel. Ito po, kay Angel po to.
Ang ganda po ah.
Ako po pumili.
Ito naman po kay Monena.
Talaga namang ano ah.
Ang dami na to. Eh, ano, hindi nawawala sa...
Ah, wait lang po. Saan galing yan? Mukhang mga bago.
Binili ko po yan.
Ah.
Isipin mo, binibili na yung mga anak niya.
Kasi po, nung ano po, pagka may sahod po ako, binibili ko na po yan. Piti ano na po yan, mga bigas po namin.
Yung ngiti ko, Kuya Lito.
Sandali, sandali. Ako ba'y nananaginip o gising ba?
<laughs> Yung ngiti ko.
Pakikurot mo nga, pakikurot mo nga. Kurutin mo nga.
Pakikurot daw po si Kuya Lito.
Ah, sige, para matotoo. Oh.
Ay!
Oh.
<laughs>
So, yeah, oh, wala akong kuko, oh.
Ay, hindi pala ako, ano, hindi pala ako nananaginip.
Ah.
Hindi pala ako tulog, gising pala ako.
Alam mo, Kuya Lito, dati, wala pa po ako sa Panginoon, hindi pa ako umano sa Kanya. Ano na po yung isip ko nung pumasok po ako sa Panginoon.
Mm.
Sabi ko po sa Panginoon, Panginoon ka ako, ikaw na baka ako ang tulay po sa akin.
Mm.
Para magbago po ako. Ay naman po, diningin po ng Diyos sa akin.
Mm.
Sabi po kasi sa Biblia, huwag daw po akong mangamba o matakot kasi ubra ka naman daw po niyang patawarin kahit ano daw po kasalanan niya.
Mm.
Kasalanan natin.
Grabe naman ah. Parang naano ako doon ah.
Ano, alam mo yung nawawala ka sa tamang landas.
Mm.
Tapos eh, yung Panginoon pala ang sagot. Ano ako?
Mm.
Opo. Kung wala po si Ate Indang tsaka sila Pastor, hindi ko po makakilala po ang Diyos.
Para akong maiyak, Kuya Lito ah. Mm.
Kaya nga po, araw-araw.
Upo muna po kayo, Nay Apple.
Para po araw-araw po, pag minsan po, pinagpe-pray po namin kayo. Lahat po kayo, sila, kayo po, si Kuya Jun, si Tatay Lito, tsaka si Kuya Coring.
Mm.
Lahat po kayo ng buong pamilya po dito, pinagpe-pray po namin kayo araw-araw.
Mm. Masyado naman. Napaano ako ng table sa
Hindi. Kaya ako ay nakikita ko kay Nanay Apple, nasa kanya na yung pananampalataya na may Diyos at saka yung
Mm.
kung ano yung meron tayo ngayon dahil sa kanya.
Mm. Kakain tayong ano, masarap na... Dala ni Kuya Jano to. Dali mo na rin din to sa mga bata do, Kuya Lito.
Makikipag-chismisan muna ako, mga kaTechRam.
Hindi, natuwa ako sa...
Ipapakain sana.
Di ba ano yan ah?
Oh.
Di pa talaga to para sa inyo to, Nanay Apple.
Papakain sana ako ng baboy.
Mm.
Mamaya na.
Wow, wow, wow.
May gusto lang akong ano kay Nanay Apple.
Kuha mo ng plato si Nanay Apple doon at saka ano.
Para ano eh.
Lahat po kami nagsisimba po, pati po mga bata.
Doon sa vlog mo kasi, kaya Iba na yung may Diyos eh. Iba yung may Diyos. Si Nanay Apple nakita na ika sabi ng mga comments sa'yo na kumilos na yung Diyos sa'yo.
Mm. Tama.
Sa ano, lalo na sa iyo, TechRam, siyempre, hindi mo pagsawa nga daw sa mga comment. Baka eh, hindi mo ako mapagbasa ako ng comment. Eh, salamat po sa ano, mga hanggang ngayon eh, nagmamahal po kay Nanay Apple, saka nagtiwala na ayun, ay, ito na si Nanay Apple. Yung pray nyo, nakatotoo po yung pray natin na para kay Nanay Apple. Sa mga anak niya.
Bigyan mo na lang si Nanay Apple, Kuya Lito.
Oh.
Kuya Jano, thank you sa napakasarap na cake. Nabukas ko yung cake kay Nanay Apple.
Kaya po, pag gabi-gabi po yan, nagpe-pray po ako yan.
Laging nababanggit ni Nanay Apple yung
Ito yung sa'yo, ito yung kay Clark. Bigyan mo na lang.
siguro sobrang ang dami mo siguro ginawang mali, no? Kaya paulit-ulit naman yung paghingi mo ng tawad. Okay, tama naman. Pero alam mo naman si TechRam, nakikita ka lang ng maayos ng ngayon eh. Tuwan-tuwa na yan.
Nung nakita kong may dala siyang damit sa mga bata, natuwa na ako eh.
Dahil yung vlog, nung pumunta siya dyan, so sorry na naman sa'yo nun eh.
Mm.
Thank you po.
Nasyak nga ako nung mga ano, nung pumunta nga siya.
Yeah.
Hindi nga inabutan yung bata kasi.
Mm.
Apple.
Clark, oh, ito yung sa'yo.
Thank you.
Dito, dito. Tara po.
Grabe. Gwapo pa yung nagtimpla ng kape.
Kuya Clark? Baka ang bait ni Kuya Clark, kaya namimiss.
Thank you.
Kaya gusto na kitang dalhin sa promise land. Gusto kita eh.
Mm. Wag na wag mong dadalhin dyan yan. Mamimiss ko yung bata na eh.
Oo, kaya pala, kaya ano. Mabait ka, di ba?
Oo.
Nanay Apple, may tanong ako. Ano pinakaiba ng yung noon at saka yung ngayon?
Ay, nagbago na po lahat.
Malayo.
Nakilala ko na si Jesus. Tinanggap ko na po sa buong puso na si Jesus lang pala ang tulay na para magbago po ako.
Thank you. Mm. Saka tignan mo magsalita ngayon. Open na open.
Amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Kaya para sa akin, Nanay Apple, bilang kadyali yan, nagpapasalamat ako sa Diyos at saka nagpapasalamat ko sa mga sumusuporta. Hanggang ngayon nandiyan pa kay Nanay Apple. Kaya, ay, amen.
Saka marami naman naintindihan yung kalagayan ni Nanay Apple.
Ay.
Sarap Tito Joe sa cake, ha? Tito Lito.
Masarap ba? Mm. Kay Kuya Jano galing yan.
Ah, okay.
Hindi namin nakain Kuya Jano, sobrang, ano kasi alam namin sobrang tamis nito eh.
Ano, yung iba yung ano, present ko.
Mm.
Yung mo yung balat, yung ano ko, yung balahibo ko parang nagkakatayuan.
Nanay Apple, yung kape niyo po.
Mm.
Kasi, in person kasi na, kasama-kasama natin lagi si Nanay Apple eh.
Na, nakatapos sila doon.
Mm.
Yung mga kontrobersya nangyari eh.
Hindi pa.
Di pa. Dapat daw tapos na.
Feeling ko, ano, iba?
Hmm?
Dito tayo doon.
Iba yung feeling ko mga kasi, parang,
Nanay Apple.
Punta tayo ng taas ba? Ayun na pala sila eh.
Ayun na pala sila.
Pakitawag mo.
Napakaganda ni Nanay Apple. No, Tita Lita, parang siyang...
Siyempre, fresh yan.
Ha?
Hindi sa Lord. Siyempre, nagbago. Hindi na katulad ng yung dati yung sinasabi niyong apple na ano na yan, kurete.
koloret.
Ngayon, ibang-iba na. Alam mo bakit? Ay, nasa Panginoon na ako eh.
Sarap.
Eh.
May Panginoon na ako.
Ngayon, siya na ang ama ko nun.
May bisita.
Magandang hapon po, Tam. Kamusta na po?
No?
Nailabas ko yung cake kay Nanay Apple ah.
Ayun, kala ko, kamukha lang ni Apple.
Mm.
Gumanda si.
Aba?
Mm.
Aba, Tatang, nag-iba na ang apple, hindi na katulad ng dati.
Oo. Ah, gano'n.
Ah.
Masanas na kayo ngayon.
Kasi, Tam, nasa Panginoon na po ako.
Ay, yun, tama.
Mm.
No?
Kaya nga sabi ko sa inyo, nailabas ko yung cake ng di oras.
Ay, kayo Tatang, bilang, siyempre, matagal nyo nang kilala si Nanay Apple. Ano yung pagbabago ni Nanay Apple ngayon?
Ah, sa pagsasalita,
Sa pagsasalita lang, no?
Mm.
nagawa ko, nagbago.
Mm.
Bukas doon, yung kanyang space.
Yung pigo.
Medyo
Mukhang tumataba po yata kayo ng Tatang.
bagya.
<laughs>
Ay, kasi Tatang.
Si Tatang na pogi. Pati si Tatay Ram, mapogi din. Pati si Tatay Lito.
Thank you po.
Mas pogi.
Mapagbalaya sinda, ano?
Pogi kayo, tatlo.
Sino mas pogi?
Matamis yan, hindi.
Ah,
Ay, hindi.
Kailangan wag na.
Sino mas pogi?
siyempre, si Tatay Ram, ikaw naman.
Tita Lita, may po chocolate yung masarap.
<laughs> Yan na, okay lang din.
Yan, Nanay Apple, tuloy-tuloy na yan.
Siyempre, hindi na po ako alis sa Diyos.
Bob.
Hindi ko na dating masama ako noon. Ngayon, nilikuran ko na yon. Kasi nasa ano na ako eh.
Yung unang vlog mo kasi, ang dami na natutuwa.
Mm.
Parang nabitin sila eh. Pero yung nakita ko ngayon, ano, in person ha, ano ako, na nagulantang po yung aking pong, ano.
Mm. Sobra akong natuwa eh. Hindi na po ako yung dating Apple.
Hindi na nga ako ano. Hindi ko nalalasahan nga yung ano, cake eh.
<laughs>
Kayo.
Ah, Nanay Apple. Hindi ko nalalasahan yung cake. Yung ano mo, yung pag yung parang ano, tanong, sagot, talagang tama. Wala yung kamukha ng parang ano eh.
Sulublog kayo.
Mm.
Sabi, sulublog.
Mga nakatulala eh.
Nasa bahay sila eh.
Alam mo ba yun, Nanay Apple?
Sige, testingin mo.
Pagka kinakausap ka dati, eh, di ba? Parang yung sagot mo, lalayo. Pag tinatanong ka, dalawang ulit na tanong bago ka sasagot. Ngayon, ano, pag sinabi kong anong pangalan mo?
Pangalan ko?
Oh.
Di Apple May.
Oh, di ba?
Oh. Oh.
Yung ano niya, iba, ano yung sagot.
Oh.
Kahit nga po sila.
Parang gusto ko siyang bitbitin. Alam mo yung ano, parang gusto ko siyang bitbitin.
Ah. Oh.
<laughs> Dalin araw-araw sa nakikita ko.
<laughs> Sabi pa po ni Ate Abby niya, aba, nag-iba yata ngayon, ano mo yata ngayon, ay Apple.
Nanay Apple, ay,
Nag-iba na ugali mo, hindi na katulad ng dati.
Mm.
sabi ng mga kapitbahay mo, ay di,
Apo. Hindi ka na ya pala away. Pagbigay ka na sa ano. Sabi ko, Ate Aben, ako kako, hindi na kako tulad ng dati.
anong ano,
Mm.
Ngayon kako, nasa Panginoon na po ako kako ngayon.
Mm.
Ang inaano ko po, ang salita kako ng Diyos.
Mm.
Naalala mo yun, pag ano, di ba, minumura mo, hanggang sa minumura mo yung mga kapitbahay mo. Ngayon napagtanto mo, anong nagiging ano mo, nagiging aral? Yung walang Diyos at saka yung ngayon kung paano ka humarap doon sa mga kapitbahay mo.
Dati, nung ano po, talaga po ako,
Hindi ako sulublog.
Mm.
ano, pero ngayon, wala na po akong, hindi na po ako nagmumura.
Pabigyan ko muna siya.
Di ba dati aso't pusa kayo doon?
Mm.
Hmm.
Sa pusa.
Oo. Di ba? Sa mga unang vlog mo, yung unang mong pagbisita dito, ang daming nagsabi na gumalaw na yung Diyos sa'yo. Ayun, at saka yung mga nagpapasalamat. Saka yung ako bilang, siyempre, teklito, ay, nagbabasa ka?
Nabasa po nga namin yun eh.
Tay,
Nabasa po nila Ate Indang po, nila Pastor.
Yun. Maganda yung nalalaman din niya yung gano'n.
Ano yung sinasabi nila doon?
Mm.
may isa pa daw po.
Mm.
Eh, sabi apa, sabi, Amen. Praise God, marami niya nag-ano sa'yo, Nanay Apple, oh. Ay, binabasa naman po nila sa akin.
Oh, sige.
Mm.
Ayan, may pagkakataon kang pasalamatan yung mga nag-comment na maganda sa iyo.
Charot.
Tumingin ka sa camera, Nanay Apple.
KaTechRam, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Lalo na po sa suporta po ninyo.
Ano?
Sana po ma-bless sa inyo po ang Diyos.
Ah. Saka yung ano, yung pinag-pray ka nila.
Sana po ipag-pray niyo rin po ako para po, ano po, para dire-diretso.
Para dire-diretso na.
Hindi na po ako tatalikod po talaga sa Panginoon.
Saan init tubig?
Pero ano, gusto ko pong ano, magpasalamat po na bilang TechLit. Na ano niyo po si ano,
Ay, magandang hapon, anak.
Nagabala ka pala.
ha?
Salamat na po. Ay,
Pastor, na nagpapasalamat po ako bilang TechLit,
Nasaan po yung isa?
pangalan ay,
nagpapasalamat po ako sa ano, napataguyod niyo si Nanay Apple sa ano, sa kagustuhan ng Diyos na magbago yung anak niya na ginamit po kayo na
Opo. Opo, opo.
glory to God.
May plano kasing maganda sa ang Panginoon kay Apple.
kaya ito po si Nanay Apple.
At una sa lahat, sabi ko nga, nung una kong nakita yan, hindi niya kilala si Jesu Cristo.
Kaya alam niyo Pastor, ang dami pong mga trahedya ni Nanay Apple na wala, may nagsasabi po sa kanya na hindi na po yan magbabago.
Wala nang pag-asa.
Oh.
Hopeless na. <laughs>
Pero ang ilan-ilan, sabi, yung hindi pagsawa po ni TechRam sa kanya, si Tatay Ram po kasi, ano basta't po kasi, may Diyos ka mo, sabihin, magbabago.
Matulungin. Mm-hmm.
Kaya si Nanay Apple kasi noon, parang ang hirap po niyang mag-ano sa Diyos. Kaya hindi po siya alos, hindi po maniwala siya sa Diyos niya eh.
Hindi naniniwala yan.
Opo,
Hindi po niya kilala.
Hindi rin niya kilala.
Pero masipag everyday nandun po sa church tuwing gabi.
Nagagalit pa nga, eh kung daw, eh di yung buhay niya daw, kung may Diyos yung buhay niya, eh di daw, ano.
Mm-hmm.
Yun nga yung una sinabi niya sa akin. Sabi niya, Pastor, hindi po totoo may Diyos. Kasi bata pa lang ako, pinatay niya ng mga magulang ko. <laughs> Kaya sabi ko, Apple, hindi mo nalalaman yung sinasabi mo.
Isa po siyang, ano, alam niyo yung mapapanood siya. Kung alam yung buhay niya, ako na ano po ako eh, na tumayo yung balahibo ko. Yung ano po siya ngayon.
Nakita niya.
Praise God po.
Oo. Kasi kung mapapanood po ng mga nawawala na pag-asa, nakita yung Nanay Apple, alam, ano, basta't may Diyos, walang imposible. Pero po, Pastor, medyo si Nanay, may tanong lang po ako si Nanay Apple. Kasi napanood ko po yung mga vlog nung nakita niyo po siya.
Ako.
Hindi niyo ba naisip na mahirapan kayo kay Nanay Apple? Na,
Sa akin po kasi maraming imposible. Sa Diyos wala. Kasi ako, pag nangangaral po ako, nagpapailalim tayo sa Panginoon. Bahala ang Panginoon sa kanya kung paano siya babaguhin. Yun nga yung parang pagtatanim ng butil. Sabi nga may mga butil na naihasik sa tabi ng daan, may mga butil na naihasik sa dawagan, at may nahasik dun sa matabang lupa. At sabi ko nga, kami bilang mga tagapaglingkod, tagapagtanim lang kami. Ang Panginoon ang nagpapatubo. Kaya nga sa bagay po na yun, ang lahat ng bagay na meron sa amin, sa Diyos po nang gagaling yun. Kasi hindi rin naman namin hawak kung paano siya pagagalingin. Ang Panginoon na talaga makapagbabago sa kanya.
Saka yung pananalita na marami nang nabago. Anak, kaya sa Diyos ang papuri. Kasi kaya tayo, yung mga inaakay natin, yung hindi nakakilala sa Lord. Kasi yun ang importante na may magagawang Lord, ihasik lang natin salita niya. Hindi naman namin siya pinilit, kundi pinaubayan namin through prayer na bago namin isinishare yung salita ng Diyos, kailangan may devotion tayo. Para sa ganon, kumikilos ng Diyos, ginagawa mo yung pinapagawa niya, ang Diyos na po ang bahala doon. Kaya sabi ko nga sa kanya, napakasarap pag yung sa puno ka nakakonect, walang iba kundi si Jesus Christ, dahil ang tagapag-alaga ang Diyos na. So, sinasabi nga doon sa salita, pero hindi pagalingan, kundi dahil sa habag, pag-ibig, pagmamahal ng Diyos. Na kahit ang daming sinasabi kay Apple, ako si Apple ganito, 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 ganito. Pero pag nagsasalita ngayon, mas proud pa ako kaysa mga taong nagsasalita ng ganon. Kasi may nakikita kaming binago ni Lord sa kanya. At yun nga, sabi niya, ipagpe-pray daw na <laughs> si, sabi ko, walang imposible sa Lord. Mabait si Tatay TechRam mo, tinulungan ka noon-noon pa man ginamit na yun ng Lord. Ang gusto lang ng Lord, disiplinahan ka para makita mo yung mali mo. Walang imposible kasi kung mabait ang tao, kahit gusto kanyang tikisin, kung ang Diyos lang kumilos, wala din tayong magagawa. Parang ganon. Kaya lagi niyang sinasama sa prayer request niya <laughs> doon sa church. Tuwing gabi kasi hapon mga 7 after dinner, meron kaming gawain doon every night. Kaya praise God, masipag naman siyang dumadalo, pati mga anak niya. Saka pinapalo na rin yung mga anak niya. Ha? <laughs> Dati parang walang pakialam.
Hindi disiplina na ngayon.
<laughs>
Di, mga anak mo, sinasama mo pang ano?
Opo. Gabi-gabi po yan.
Eh di si ano, parang nakikita ko, parang hindi matagal mag... Sino pangalan panganay mo?
Si Angel po.
Iba po kasi yung pagdidisiplina niya, Pastora. Kurot yata o ano, parang ganun po kurot. Hindi po palo. Tsaka pasigaw, ganun po yung ano niya.
Madalas po, pag pinapagalit ng mga anak niyo dati, mga sigaw lang. Kung saan niyo tamaan.
Ay. <laughs>
Hindi naman, ano ngayon yung may ano, pero ginaganyan lang yung anak niya.
Sa puwet lang.
Kasi <clears throat> medyo may pagkakulit din yung mga anak niya kahit hindi naman yung ano. Kasi siyempre walang nanay, walang tatay na nagdidisiplina. Pero ang pinapaunawa namin sa kanya, kailangan niya disiplinahan yung mga anak. Kasi kung tunay mong mahal ang mga bata, kailangan mo rin turuan ng magandang pag-ugali. Di ba? Lagi kong inaano. Kasi ang mga bata, pag lumaki na wala, kasi may pagka, ano yung mga bata, kasi nga kulang na sa. Pero praise God niya naman ngayon, yung isa nga ang anak, ang galing niyang sumagot nung kagabi, yung mga ano, nasasagot, sino yung anak mong yun? Si
Si Allen po.
Si Alin, matalino.
Allen. Akala mo hindi nakikinig, pero pag nagtanong ka sa mga pinag-aralan namin, galing yung sumagot.
Kasi may, ano, may...
Kaya glory to God.
And I hope one day na maging pastor sila.
Opo. Medyo may ano po yun, may utak po yun.
Oo, anak.
Si Allen.
Matalino siya.
Oo.
Kaya sabi ko sa kanya, pagpagtiyaga mo yung mga anak mo, kaya sabi ko, kung may pera ka, halimbawa, 4 piece, unahin mo yung mga kailangan ng mga anak mo.
Mm.
Kasi, sabi ko sa kanya, anak, pag ang mga bata nakapag-aral ng maayos, siya yung magdadala sa kanila, sa kanya, ng kaayusan ng buhay. Kaya,
Paano mo inanay yung mga anak mo pag makulit? Paano mo sila pinagsasabihan?
Nagsasabihan ko na po sila pag minsan, pagka matigas tayo ang ulo, pinapalo ko lang na po eh.
Mm. Tapos,
Sabi ko, makinig kayo sa akin kako.
mm.
Kasi kako, nasa Panginoon na tayo kako.
Mm.
Kailangan sumunod kayo sa akin.
Mm.
Hmm.
Mm. Wow.
Natuwa nga po ako sa mga sinabi niya kanina eh. Tsaka po yung pagdala po niya ng damit.
Ay, sandali lang.
yun ang iniisip niya.
May ano, may narinig ako.
Hmm.
Ano tanong niyo po, Pastor?
Mas matanda pala kayo sa kanya.
Ano sa palagay?
Nako.
Wala, wala, wala.
Salamat, Pastor.
Hindi bale, pogi ka na, pogi naman kayong parehas, anak. <laughs>
Akala niya mas matanda ako sa'yo.
Kasi bata ka tignan.
Matanda na nga, alinaw ng tenga ko. Oh.